Magaganap ang isang pagtugon dito sa simbahan kung saan unang ibinulong ng isang kababayan ang kwento ni Lola Feutilda.
Para po mahinga ng tulong yung kanyang kalagayan.
Hmm.
At sobrang nakakaawa po.
Oo, eh, yun nga ho yung dahilan kung bakit namin kayo sina sinama dito kasi
Opo.
Hanggang iabot namin sa kanya ang isang kumpirmasyon na narinig na ang kanyang dasal para kay Lola Feutilda.
meron ho kaming ipapakita sa inyo.
Opo, ito nga po si Lola. Ay, si...
Ayun, ah
Wala naman pong masamang tumulong. Tulad ng sabi ko po. Nakakaawa po yung... Naalala ko po yung lula ko sa kanya.
kasi
Dahil sa maganda mong hangarin, hahayaan naming ikaw na ang magbalita nito kay Lola Feutilda.
Lola, sila, kasama ko sila para tuparin yung mga pangarap mo, yung mga gusto mo, na ikaw po ay nasa wish ko lang.
Mm. Mm.
Nabatid na ni Lola na ekstraordinaryo ang araw na ito.
Nangiti ay naluha.
Mm, bakit ho kayo nangiti at naluha?
Ay sa tuwa po ng tulong po ninyo.
Ah, sana.
Samot-saring masusustansyang pagkain para sa kalusugan ni Lola Feutilda. Mga bagong set ng damit.
Kahit ako ganito nakapit tingting at inatutukan ko po ako
Magpapahinga na rin ang lumang transistor ni Nanay dahil sa bago niyang sound system. Mga unan at kutsyon para sa komportableng pamamahinga ni Lola Feutilda.
Yeah, ay hanggang sa sa short.
Kunin na, Nay.
Ay, sexy!
Oo.
Ay, pero kami, yeah, ay
Maka, makaisa pa!
Masusundan pa yata.
hindi na kailangan.
Pero hindi lamang yan ang pasalubong namin sa inyo dahil ang pangunahing pondo na kakailanganin ninyo para sa pinakaabangan niyong operasyon ay mapapasakamay niyo na rin.
Maraming maraming salamat po sa tulong ninyo. Hindi ko po kayo malilimutan habang ako'y nabubuhay.
Ay, bakit po?